Ayan po mga kalingap ay pabalik na kami uli doon sa Pinyo. At ito po yung mga upuan. Yan, gagamitin po mga kalingap. Okay, kaliwa lang tol. Sige, diretso, diretso. Hakot kami ng upuan mga kalingap para sa kasalan ni Kalingap Rab at ni Ate Jack. Ayan. Diretso lang. Okay. Okay, sige ba?
Sige pa.
Diretso. Okay. Okay. Sige ba? Okay. Up. Yan po mga kalingap, preparation para sa kasal po ni Kalingap Rab at ni Ate Jack. Ayan, kasama po natin si Pure Health, 1TV Vlogs, Kuya Brox, at si Kuya Sam. You know. Ayan po mga kalingap ay pabalik na kami uli doon sa Pinyo. At ito po yung mga upuan. Yan, gagamitin po mga kalingap. Abangan nyo po mga kalingap yung aming pagtulong. Siyempre, paghahakot ng mga gagamitin sa kasal po nila Kalingap Rab. Tol! Shout out!
Shout out po, good morning.
Ayan, grabe. Mainit na mainit mga kalingap. Kasing init po ng pagmamahalan nila Kalingap Rab at Jack yung panahon po ngayon. Abangan nyo po mga kalingap yung iba pa pong kaganapan na sa aming gagawin ngayong bispiras po ng kasal. Thank you! Ayan po mga kalingap po, sa sobrang init ng panahon, nakakatulog na po mga kalingap si 1TV Vlogs. Ayan o. Tulog na. <laughs> Tulog-tulog ka dyan, tol!
Init tol, sobra tol.
<laughs> Ha?
Sobra.
Gaano ba kainit ng pagmamahal ng iyong asawa sa'yo?
Sobrang init tol. Talagang yung 100% parang 1,000% po.
Mainit pa sa iyong asawa?
Mainit.
<laughs> O mas mainit yung asawa mo?
Parehas.
Ha? <laughs> Hello mga kalingap po. Abangan nyo mga kalingap yung aming pagdating doon sa area. Yan, God bless! Salamat sa iyong panonood. Shout out sa mga kalingap, solid sa supporters, sa mga viewers po natin. Shout out. Oy, nandito na pala tayo mga kalingap. Ay, hindi pa pala. <laughs> Sa kabila pa.
Day. Yeah.
At ang ating mga kasamahan dito, si 1TV Vlogs. Ayan, support natin, Kuya Brooks. At si Pure Help sa Masle. At si Aling Berta Kalingap.
Aling Berta, Kalingap Vlog.
Yan. Nakikita niyo po yan sa Call Radio. Yan, God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye.